Hey yo, what's up mga korikong? Mainit na balita mula sa South Korea. Update sa mga seasonal farm worker na nandito sa South Korea. Marami rin pong pagbabago sa mga batas dito sa South Korea. Ibang vlogger na lang po panoorin nyo, magagaling din sila. Mas may alam kaysa sa akin, na sila na lang po. Doon kayo magtanong. Pag patungkol sa seasonal farm worker, yan. Topic natin marami. Unahin natin tong sahod. Sumahod na yung mga bagong dating na seasonal farm worker dito. Tuwang-tuwa sila, mahahawakan na nila ang pinagpaguran nila ng isang buwan. Yung iba hindi naman umabot ng isang buwan kasi mas maaga silang, kumbaga, nasa kalagitnaan na sila ng buwan dumating. Mga 3 weeks lang yung sasahurin, 2 weeks. Yung iba pong nakakompleto ng isang buwan, nagulat. Ang laki nang nawala sa sahod nila. 700,000 na lang ang natira. Sa 2 million, may overtime pa, hindi binayaran yung overtime. Magkano 700,000? Sabihin natin wala pang 30 million, 30, wala pang 30,000, plus minus 29,000, parang ganon. Depende sa exchange rate. Meron sumahod 600,000, tinadtad ng kaltas, ang dami. Para kayong EPS factory worker, kulang na lang cookmin. Kaltas sa inyo, pero may national pension na kinaltas. May kinaltas sa inyo no nakaraang taon kasi ang national pension times 2 yan. Kaltas sa'yo 100, kaltas kay amo ng 100. Bubuuin mo yan sa isang buwan, dalawa 200, kunyari, yan, kaltas ha, 200, iyo na yan. 100 sa'yo, 100 sa amo mo. Bilang ka kung ilang buwan ka dito, sabihin natin 5 months, edi may 1 million ka. May nangyari niyan, umuwi ng Pilipinas, nakuha nila, $400 na lang. Hindi na ako magbabanggit ng bayan. Wala pa sa kalahati, kalahati mismo ang nawala. Ganon. Eh sabihin natin 8 buwan, eh di higit pa sa kalahati ang nawala. Ang daming kaltas-kaltas na hindi naman dapat ikinakaltas. Ha? Tawag dito, ito namang mga pinapauwi, eh grabe, ang dami nila. Ha? Dalawang bayan ang may mga pinapauwi. Yung isang bayan, konti lang. Yung isang bayan, halos gusto ng pauwi ng broker kasi nga ayaw na ng mayor nila makipagsabwatan, buti na lang na-aksyonan, naayos, naareglo, eh, hindi na tuloy ang pagpapauwi. Ha? Ayun yung magandang mayor. Ha? Ayos yun. Ayaw ng kinakaltasan ng malaki yung mga farmer niya. Siguro nagising na. Ha? Kasi may ibang mayor walang idea sa nangyayaring bawasan ng sahod dito. Ang nakakaalam lang minsan peso. Siguro may nagdirekta na kay mayor. Mayor, may ganitong kaltas kami. May ganito ganyan. Dinagdagan yung plane ticket namin. 20 mil lang, naging 30 mil. Saan napunta yung 10 mil? Ang daming dagdag sa mga farmer pagdating dito, ang daming bawas. Ang laki na ng ginastos, Ang laki pa ng kaltas. Kaya wala nang natitira sa sinasahod nila. Ha? Meron naman nagreklamo. Ba't ganun? Porket nagreklamo ka dahil hindi maganda yung trato sa'yo, eh papauwiin ka na lang. Hindi po pwede yan. Marami na po natulungan ng KORIKONG TV at ang MWO na hindi na pauwi. Porket nagreklamo. Rights mo yan na magsalita. Kung tama yun nasa loob mo. Ha? Huwag kayong paapi. Pag nasa South Korea kayo, patas ang batas dito. Hindi na babayaran. Sumunod, TNT, sunod-sunod. Ay, inaraw-araw na. Minsan, isang araw lang ang pagitan, may nagtatakbuhan na napakapatas ng bayan nila, inasikaso, inayos, porket natalo lang yung mayor nila. Eh, kala nila hindi na sila makakabalik. Okay naman eh. Wala naman kayong kaso sa DMW, ba't kayo tumatakas? Sasabihin naman ng iba, may mga pamilya rin niya na binubuhay. Pwede po magpabalik-balik dito sa South Korea kasi nga patas na yung bayan ninyo eh. Ha? Sino pa promotor? Yung mga asa-asawa na nasa peso. Ang tindi nyo. Ha? Ayos naman, kaayos lang ng programa, sinira ninyo. Hindi po ako galit sa nagti-TNT. Galit po ako sa sumisira ng programa. Ang tibay nyo. Kawawa yung waiting. Alam niyo kung sino nagsusumbong sa akin? Yung mga waiting sa Pilipinas na dapat ang flight ay mga November, October, eh hindi na makakarating. Kasi nagsunod-sunod ang nag-TNT. May pamilya din yan, kaya yan nag-TNT. Pwede naman bumalik ng pabalik-balik. Kasi patas na ang bayan nila. Wala eh, wala tayong magagawa dyan. Sinira nila. Paano pa? May susunod pa. Kaya ayaw kong banggitin yung bayan kasi mag-chain reaction to sa hindi pa nakakaalam. Kawawa. Maraming bayan na nagti-TNT dito. Hindi ko na lang binablog na. Dadami, kakalat. Hindi porket tapos na ang massive crackdown dito sa South Korea last June 29, eh hindi na po nagkakahulihan ng mga TNT dito. Marami pa rin pong nanghuhuli. Yung massive lang ang nawala. Pero hindi po nawawala ang hulihan dito. Matsyempo ang kahuli ka. Hindi na ganong katindi, hindi na ganong kalawak ang hulihan, pero may nanghuhuli. Yun ngang hindi pa ibinabalita yung massive crackdown, nagkahulihan na. Kaya ingat po sa mga nagti-TNT. Sa mga may problema, pwede po kayong dumulog sa FB page ng Migrant Workers Office, MWO, Polo South Korea, Polo Korea.
FB page po yan, Migrant Workers Office Polo Korea. Migrant Workers Office, hanapin niyo po. Pwede po kayo mag-message doon. Cellphone number, meron din po. Kasi mostly ng seasonal farm worker, wala pong cellphone number. Kaya may message button doon. Doon po kayo mag-message. Dahil kay KORIKONG TV, nalagyan ng message button ang MWO. Maraming salamat po. Ingat.